Ang Palasyo Malacañang ay wala pa raw natatanggap na request para naman sa pagpapauwi kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon yan kay Undersecretary Claire Castro.
Hanggang sa ngayon, wala pang malinaw na sagot ang Palasyo ng Malacañang kung mapagbibigyan sakaling humiling ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na maibalik siya dito sa Pilipinas. Lumabas kasi ang usapin matapos sabihin ng legal counsel ni Duterte na si Attorney Nicholas Kaufman na kumpiyansa siyang makakuha ng pansamantalang kalayaan ang dating Pangulo bago ang confirmation hearing niya sa Setyembre. Ayon naman kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, wala silang natatanggap na anumang kahilingan mula sa kampo ni Duterte o kay Kaufman. Paliwanag pa ni Usec Castro, saka lamang ito magtatalakay kapag meron ng official request na naipasa sa Malacañang ang kampo ni Duterte. Pakinggan natin ang pahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro.
Wala pa pong request kami natatanggap. It's so hypothetical right now. So,
Samantala, hinimok ni Acting Davao City Mayor Christian Baste Duterte ang mga supporter ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na magsama-sama sa The Hague sa Setyembre 23 kasabay ho ng nakatakdang confirmation of charges hearing ng dating Pangulo. Ito ay upang ipakita ang umano'y puwersa ng Duterte supporters na tuloy-tuloy na sumusuporta sa dating Pangulo. Giit ng alkalde, nagawa ng mga supporters na patunayan noong 2016 at 2025 midterm elections ang lakas at lawak ng suporta sa dating Pangulo, kaya't maaari niyang ipakitang muli ito kasabay ng nakatakdang hearing sa kaso ng Pangulo o ng dating Pangulo. Kung hahamunin man aniya ang mga supporter na muling gumawa ng demonstrasyon, tatanggapin ito ng mga Duterte supporters at ipapakitang muli ang kanilang pagkatahinimok ng dating presidential son ang mga supporters na ipaglaban ang dating Pangulo sa pamamagitan ng pagpapakita sa The Hague sa mismong araw ho ng kanyang hearing at mapayapang ihayag ang kanilang suporta. Sa Setyembre 23, isasagawa na ang confirmation of charges hearing sa kaso ni dating Pangulong Duterte sa kinakaharap nitong crimes against humanity. Ito ay pangunahan ng mga pre-trial judge ng International Criminal Court at inaasahang magtatagal lang ng ilang araw.
Magandang araw, mga kaibigan. Meron tayong good news tungkol sa kaso ni PRRD sa The Hague, Netherlands.
Ayan.
Ito, post ni Optic Politics. August 24, 2025. Ito ang title niya, summary sa kanyang post. Basahin ko ha. "The Hague just blink. By naming a presiding judge to handle Duterte's motion against Prosecutor Karim Khan, the ICC has revealed its weakest move yet. Either way, it's trapped. Nahulog na sa patibong ang ICC sa wise move kampo ni PRRD."
Uphold Khan, meaning it is accused of bias. Remove him, prosecution collapses. Delay equals incompetence exposed. This is no longer about law, it's about credibility, and the ICC is already in the end game. Okay, so ito po yung wise move. Ang kampo ni PRRD nag-file ng motion or petition na i-disqualify yung prosecutor, si Amir Khan. At ang naging decision ng ICC is pumayag na Dinggin yung motion at nag-designate na ng isang judge.
Pumayag.
Oh, ito, basahin ko. The ICC thinks it has shown strength by designating Judge Luz del Carmen Ibanez Carranza to preside over Rodrigo Duterte's disqualification motion against Chief Prosecutor Karim Khan. In reality, the court has just revealed its weakest move yet, one that places it on the edge of political checkmate. So, Wais kaayo talaga itong kampo ni PRRD.
Checkmate.
Kaya kahit may mga problema noon, para bang kini-question itong ginagawa ni Attorney Kaufman. Ngayon, sa aking pagkaintindi lang, talagang matalino. Napakaganda itong motion for disqualification yung chief prosecutor. So, bali tatlong motion o tatlong issue at hand.
Kaya,
Ang una, yung interim release. Didesisyonan na yan later or sooner. Hopefully, bago September 23 na hearing, may decision na yung interim release. Pangalawa, yung motion sa jurisdiction. Kini-question sa kampo ni PRRD na wala nang jurisdiction ang ICC sa kaso ni PRRD.
Yes.
Pangatlo na itong motion for disqualification kay Prosecutor Karim Khan. So, ano itong paliwanag? By accepting that motion, na-expose na there is a problem of credibility ng ICC kasi nga itong chief prosecutor ngayon naka-on leave dahil may kaso eh. May kaso ng sexual abuse ata.
Ano to?
Pero ikaw, korte ka na parang ikaw ang symbol of justice sa buong mundo.
Oo.
International Criminal Court eh. Kaya lang pinaparatangan ng sexual abuse.
Ano?
Anong klase yan?
Hindi dapat
Kaya nga naka-leave siya ngayon.
So mayroong acting o assistant prosecutor na gumagalaw. So, dinagdagan pa ngayon. <laughs> Ang galing, oh. Questionable na yung karakter ng prosecutor. Dinagdagan pa ng motion na i-disqualify siya dahil bias. At pumayag naman ang ICC. <laughs> Pwede man niyang i-dismiss kaagad yung motion.
Dapat talaga yun.
Eh, pumayag ang korte. At naglagay ng isang judge para dinggin ang mga arguments.
Buti pumayag.
So, to me, it's a very wise move, kampo ni PRRD. Kaya, magtiwala lang po tayo kay Attorney Kaufman.
Kaufman.
Huwag mag-isip kung ano-ano. <coughs> Sabi na nga, nagpayag na ang pamilya Duterte through kay VP Sara na may tiwala sila kay Attorney Kaufman. Napaka, ano, kung magsalita siya, magsagot ng mga question, direct to the point. Ligoy, maano siya, matalino, eksperyensado, at saka naniniwala siya na walang kasalanan si PRRD. Mataas ang respeto niya kay PRRD. So, yan po. Oh, so, ngayon, dasal ang kailangan natin.
Yes.
Kasi ang unang pangangailangan ni PRRD, yung ma-release siya from detention dahil kawawa siya doon eh.
Yes, yes.
Pero mo yan, naka 5 months na siya na nakakulong. Hindi pa maklaro kung ano yung charges. Kaya sa September 23 pa ang confirmation of charges. So, ako, araw-araw, kasama sa dasal ko na ma-release siya temporarily. Kahit saang bansa siya dalhin. Ako, malaki ang aking hope na i-grant ang kanyang interim release. <coughs> Excuse me. Dahil ang prosecution pumapayag na ma-release siya.
Oh, syempre kailangan talaga makalaya na ni PRRD dun eh. Unang-una sa edad niya. Kailangan talaga ng pag-aalaga kay PRRD. Ngayon, kung hindi siya papayagan pabalikin dito sa Pilipinas, kahit sa ano, sa ibang lugar muna siya mag-stay. Malapit na naman maging presidente si VP Sara eh. Di ba, mga katunay? Oh. Kapag naging presidente na si VP Sara ay welcome home PRRD na. No, pero kung sinasabi ko nga kanina, pero kung gagawin ng palasyo, ng administrasyon na pumayag na pauwiin si PRRD dito, good sa kanila 'yon. Magandang ano, magandang resulta sa kanila 'yon. Punto sa kanila 'yon. Pero kung hindi sila papayag na si PRRD ay iuwi dito sa Pilipinas, halimbawa napawalang sala siya dyan o kaya pansamantalang kalayaan ni PRRD, hindi sila pumayag, malamang sirang-sira na sila niyan. Gumawa na sila ng maling hakbang sa pagkakadala kay PRRD dyan sa The Hague. Huwag na silang gumawa uli ng maling hakbang kapag si PRRD gustong pabalikin dito sa Pilipinas.
Basta doon sa country na gusto ng prosecution.
Yes.
Ito namang defense, si Attorney Kaufman, merong country na gusto rin nila.
Kung saan maalagaan si PRRD?
Kahit saang country na, basta makalabas. So, sana ang korte magdesisyon na okay, interim release para wala nang gulo.
Yun
O sige, release natin. Basta payag kayo, punta dito sa country na gusto ng prosecution. O, nakalabas na siya. Di ba? Pwede na yun. Basta nakalabas, hindi na siya nakakulong.
Yeah, basta nakalabas.
Kasi kung nakalabas siya, mas madali na siyang bisitahin ng kanyang mga kamag-anak at kaibigan. So, ituloy po natin ang pagdarasal.